Jenny, pakainin mo yung mga manok at bibi natin sa labas. Andun yung pagkain sa labas. Jenny, ako nagtitiklop lang mga damit. Pakainin mo yung yung mga ano, mga manok at bibi sa labas. Opo, ma. Andiyan na po, ma. B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B. Alin na kayo? Kumain na kayo. B, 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 B. B, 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 B. B, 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 B. Kumain na, kumain na. Oh, mama, pinapakain ko na yung mga ano, mga, mga bibi saka ano, mga manok. Ay nako, Jenny, ba't ganyan, nagpakain ka ganyan pa yung mga suot mo? Ha? Ha, Jenny? Tama ba yan? Ah, dito ka lang sa bahay, mapakain ka lang ng arte-arte mo talaga. Si Ma naman, ano kayo suot ko naman ito, oh? Ah, sa bahay lang naman, hindi naman ako sana. Lalabas ako nakahubad-hubad na. Si Ma, sa bahay lang naman ako. Ba ito, oh, pinapakain ko na. Eh, yung nasa kulungan doon, yung mga bibi doon, napakain mo na ba? Ha, Jenny? Ha? Pakain mo rin yan, ha? Susunod mo yun, ha? Eto na, ma, oh. Eto na, papakainin ko na po, oh, ma. B, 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 B. B, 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 oh. Ma, eto na, oh, pinapakain ko na yung bibi sa kulungan. Kulungan. Jenny, yung mga pusa, papakainin mo, ha? Pagkatapos mo dyan. Ano, Jenny? Opo, ma. Puro na lang ako yung inuutusan. Puro ako, puro ako. Jenny, ano yung binubulong-bulong mo dyan, ha? Inuutusan ka lang eh. Pabulong-bulong ka pa. Wala po, ma. Hmm. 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 Ma, ito na. Ni. Hmm. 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 Ma, eto na ako. Tapos na, ma.
Oh, very good, Jenny. Natapos mo na pala yung pagkain ng pusa, aso, mga bibi. Very good cat, magagawa ko mamaya ng merienda para sa'yo mamaya. Pag natapos ako magtiklop, gagawa ako ng merienda. Ano? Hintayin mo lang. Pag natapos ako.